Buhos ang talento at preparasyon para sa ginanap na Miss Ilocos Norte 2024 pageant. Kabilang naman sa premyo rito ay full scholarship sa kolehiyo. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
23 kandidata ang nagpakitang gilas para makuha ang inaasam-asam nilang titulo, ang Miss Ilocos Norte.
Miss Ilocos Norte is special because we try to make it different.
Daan-daang creatives na pawang mga Ilocano ang nakipagtulungan para sa pageant, kasama ang makeup artists, production staff, choreographers at event suppliers. Ngayong taon ang ika-10 anibersaryo ng Miss Ilocos Norte, kung saan pinararangalan ang inspirational young women leaders.
Kung ibang pageant po, ang main prize ay cash, sa amin po is full college scholarship. If not the candidate, pwede niya po ipasa sa kamag-anak or kaibigan o sino mang gusto niya.
Bukod dito, taon-taong inoorganisa ng provincial government ang mga design challenge para sa mga kabataang Ilocano. Dito, pinasisikat ang balintawak at kimona, pati na rin ang paggamit ng inabel na isang heritage cloth sa Ilocos Norte. Sentro ng pagdiriwang ang debosyon sa La Virgen Milagrosa. Ang pagpapalaganap ng debosyon ay ipinag-uutos ng Provincial Ordinance No. 62 ng 2012. Binibigyang diin ng programa ang mahalagang adbokasiya at paksa tulad ng edukasyon para sa lahat, malinis na tubig, pati na rin ang pantay na karapatan para sa lahat ng kasarian.
We try to involve them in our government projects. They're always involved, obviously for tourism, but for other programs as well that align with their causes.
Gaganapin ang koronasyon para sa Miss Ilocos Norte sa May 18 sa Ilocos Norte Centennial Arena. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.